Mahigpit nang ipatutupad ng Labor Department at Land Transportation and Regulatory Board ang batas na nagtatakda ng fixed salary scheme ng mga driver at konduktor. Ito'y matapos na maobserbahan ang patuloy na pagdami ng mga aksidente na kinasasangkutan ng mga bus na hindi tumalima sa naturang batas. May report si Aljo Bendijo.
Kung may mga mabibilis at takaw disgrasya pa rin mga bus sa kalye, asahan na raw na kabilang ang mga ito sa mga kumpanya ng bus na hindi pa rin tumatalima sa Department Order number one one eight one two ng DOLE o Department of Labor and Employment o ang batas na fixed salary scheme para sa mga drivers at konduktor. Ang mga kumpanya ng bus na ito ay target ngayon ng DOLE at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board upang ganap ng madisiplina ang mga drivers at maiwasan ng disgrasya sa kalsada. Wala nang palugit na ibibigay ang DOLE dahil lumampas na ang mga bus companies na ito sa ibinigay na grace period upang sundin ang batas na ngayon may kaakibat ng mabigat na kaparusahan.
Ang L T F R B, sangayon sa ating ulat na natanggap mula sa uh, National Capital Region ng DOLE, ay nagpapadala na ngayon ng mga show cause notice sa mga bus companies na hindi tumutupad. Ibig sabihin, kapag ang isang prangkisa ng isang bus company ay nag-expire at magre-renew sa L T F R B, titingnan sila ng L T F R B kung may certificate sila galing sa DOLE na nagpapatunay na sila ay sumusunod doon sa pasweldo, occupational safety and all that. At kapag wala silang nakitang ganun, hindi i-renew yung kanilang prangkisa.
Enero nang ipatupad ng DOLE ang Department Order number one one eight one two matapos ang malagim na pagkamatay ng isang U P professor nang banggain ng isang rumaragasang bus ang sinasakyan nitong taxi sa tapat ng Techno Hub sa Diliman, Quezon City. Tinangkang pigilan ang implementasyon nito sa pamamagitan ng paghahain ng petisyon sa Korte Suprema, ngunit agad itong ni-recall ng Supreme Court nitong Hulyo ngayong taon. Matatandaan ng fixed salary scheme ay dapat sanang naipatupad na noong Hulyo uno, ngunit hinarang ito ng mga bus operators dahil nilalabag daw nito ang Non-Impairment of Contracts Clause sa ilalim ng Bill of Rights at violation ng Article three, Section ten ng Constitution. Ilan sa mga petitioners ay ang Provincial Bus Operators of the Philippines, Southern Luzon Operators Association, Intercity Bus Operators Association at City of San Jose del Monte Operators Association. Maliban sa fixed salary na hindi bababa sa minimum wage, normal eight hours of workday, right to security of tenure, right to self-organization at collective bargaining agreement at access sa welfare benefits tulad ng kontribusyon sa S S S at Pag-ibig. Inutusan din ng DOLE regulation ang mga bus operators na bigyan ng twelve regular holidays with pay, isang araw na pahinga sa isang linggong trabaho, overtime pay, night shift pay at thirteenth month pay ang mga empleyado nitong mga drivers at mga konduktor.
Ang pinakamahalaga, dapat ang driver ay mayroong certificate galing sa TESDA na siya ay professional at saka competent. So, may training, tapos may safety officer sila sa bus companies. Yan ang ating ipinatutupad ng mga standards at hindi umaatras dyan ang Department of Labor and Employment sapagkat yan ay mandato talaga na kailangan ang mga manggagawa sa ating mga pagawaan ay ligtas, malusog at tumatanggap ng pamang, tamang pasweldo.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.